Kim Chiu, hinanap ng mga KimPau fan kay Paulo Avelino sa Florida. Pero ito ha, itong kaibigan ng aktres na si Maymay Entrata ay may ibinuking tungkol sa kanya. Ano kaya ito, di ba?
Ay, ano kaya yun?
So, yung binuking yung si kay Kim daw, ang nagpapasaya daw ay si Paulo.
Hmm. Oh.
Paulo.
Sabi niya, miga, ang tawag nila kasi sa Bisaya,
Miga, amiga,
Mm,
amiga.
miga.
amiga.
Tapos, sabi niya habang ini-interview niya si Paulo doon sa may sa Florida, 'di ba? Habang ini-interview niya ay batiin mo naman ang ating mga ganun. At meron kaming sorpresa ito na. Parang ano niya, yung parang niloloko niya, ito si Kim, tinatawag niyang ganon, para kahit wala.
Kahit wala, no?
Hmm, para sumaya.
Parang biro-biro
Pero, pero,
Mm.
lang.
pero ibig sabihin si Maymay, kung ganyan nagbibiro, nagpapasaya kay Kim si Paulo, alam niya, since kaibigan niya si Kim, ni
Mm. Oo.
Kim
At sabi pa
Maymay,
ay.
nung isang host,
may alam siya.
Oh.
oo, at sabi pa nung iha, nung isang host sa ano sa kay Paulo, kailan ka babalik dito sa Florida, nakasama mo naman si Kim, 'di ba?
Kim,
So ganon, parang hinahanap na sila sa isa't isa. Ibig sabihin, tumatatak na talaga yung kanilang
Kim Pao.
Ay, oo naman, oo.
tambalan kapag hinahanap yung isa.
'Pag hinahanap na talaga ang isa, yun
Oo.
Wala isa, di ba?
na. <laughs>
Kapag ka wala ba, nag-show naman si Kim
<laughs>
Oo.
without Paulo, sasabihin, Kim, where is Paulo?
Oo.
Ang sasagot ni Kim, andun sa bahay,
Nasaan si Paulo?
Oo, na, lalaba. Oo, ganon.
naglalaba. Di ba mga ganun mga sagot, di ba?
Oo, ganon. Oo.
Mm.
Malay mo talaga naglalaba para sa kanya, di ba?
Oo, at saka maraming nalungkot, 'di ba, pagka si si Paulo kasi at saka si Kim nung nandun sila sa Dubai at saka sa Birmingham, lagi silang nagja-jogging together, 'di ba?
Mm.
Eto, nag-jogging mag-isa sa Florida si ano, si Paulo.
Si Kim, ay Paulo.
So parang may kulang kaya ang mga fans namimiss siya.
Hinahanap si Kim.
Oh, si Daddy Pao na oh, wala si Mami Kim, sabing ganon.
Kasi nakikita yung pagjajag-jag niya, nilalagay niya sa mga social media
Oo.
Mm.
niya. Di ba? Pero dito sa Pinas, lagi naman sila nagkakasama.
Oo, oo.
At pati sa kanilang pag-gym, di ba?
Pero for sure naman, lagi silang nagvi-video call, 'di ba?
Mm.
Ah, naman. Di ba sabi nga ni Vice Ganda, sino kayang kausap ni Kim?
<laughs> Oh. <chuckles> Kaya nga.
Sabi niya, may kausap na iniisip
<laughs>
Oo.
niya, ay, si Paulo to.
Mhm.
Oo.
Siyempre, ba't sino tatawag kay Kim?
Mm.
Oh, at saka minsan, oo, minsan kasi 'di ba hinahamon pa ni Vice si Kim ng ano, last text reveal or
Siguro, kumusta ka na dyan? Sabi ni Paulo. Ah,
Mm.
last message reveal, natatawa na lang si
correct.
At saka feeling ko lagi silang magka-text 'no?
ano, si Kim. Oo. <laughs> Ayaw
Oo.
Pero kung, kasi alam
na.
<laughs>
nyo, ako nanin...
Sabi nila, mga delulu 'tong tatlong to.
Hindi, hindi.
Sabi?
Kasi ganito yan. Kapag ka magka-love, o
Hindi, totoo naman.
Oo.
Hmm.
totoo, pagka magka-love team kayo talaga, lagi kayo nakikita, lagi kayo nagkakasama, eh talaga nagkakadevelopan yan. Lalo na si Paulo, nung nasa kabila pa siyang istasyon sa J B A, ang sinabi niya nga, di ba, ang gusto ko maka-work sa A B S before, nung nandun pa lang siya,
Oo. Oo.
Mm.
si Kim.
Tsaka pwedeng mo masabing lucky charm din ni Kim itong
Kim.
Oo.
si Paulo dahil sa linlang na-nominate itong si Kim bilang outstanding,
Yes.
Drama actress.
'di ba, Asian uh, Asian star
Star.
Hmm.
sa Seoul, Seoul, Seoul Asian, oo.
At win Seoul International Drama Award.
Oo, Awards.
At Winnie Santos si Kim Chiu.
Yes, napupunta siya.
Yes.
Excited na siyang pumunta. Tama, September twenty-five.
Oh, September twenty-five, hindi five.
Oo. Na-move eh.
Na, minog mo kasi.
Na-move.
Ay, at saka alam mo, sigurado bago matulog si Paulo, 'di ba?
September twenty-five talaga. Ah,
Oh, oh.
Sigurado Oo, ka-chat, ka-text niya si ano, si Kim.
nagchat-chat. Sasa sasabihin ni Kim, kamusta ka na dyan sa Florida?
Oo. Oh.
Oo.
Eto, namimiss na kita. Ah, miss na rin kita.
Yay!
Sabi ni Kim Chiu.
Hayaan mo na, malapit na ako sumunod kasi po ang ASAP ay magaganap na sa August four, ha, kung
Ah,
Diyan sa California.
hindi po ako nagkakamali, di ba? At syempre, aabangan din natin kung dyan ba matutuloy yung movie announcement, di ba?
correct.
Sabi nila ha, movie announcement kaya ito, pwedeng recording, pero new movie alert kasi yung...
Na naudlot, mm. Naku, pa pag recording naman parang wala namang ano, movie
Ah, hindi, oo. Hindi, tsaka
Movie.
talaga, movie.
nakalagay doon kasi sa poster parang new movie alert.
Oh, oo.
So, movie na yon.
So yun, alert. Parang nakakatanggap tayo tuwing may bagyo. N D C Chorbanes, alert, alert. Ayoko nakakatanggap ng ganon.
Oo,
Regular.
Kinakabahan ka 'pag naka
oo.
Oo, kinakabahan ako.
Tsaka parang may nakita akong parang ano eh, poster na parang pamatay na kilig ang
Hmm.
Ayan.
manggagaling sa ano, KimPau. Para feeling ko yun na.
Movie na talaga kasi imposible naman another serye e katatapos na ng dalawang successful series nila, di
Oo. Oo.
Naku, gawin na ang pelikulang 'yan dahil marami na ang gustong
ba? Correct. Nag-aabang.
At magpapa-black screening kami!
manood, 'di ba? Hmm.